What's up mga papi? Um, nga pala, meron akong bagong nagawang produkto bukod sa Bakero Ati. Ang tinatawag ko po na The Bakero Roller. <laughs> Panggawa po ng coil. Nakita ko lang kahapon yung video ni Idol Ninoy Aquino sa Bulak Boys. So, nag-attempt ako na gayahin. Testing lang. Gamit ko po ay tangkay, ay hawakan. I mean yung hawakan ng walis. Pumutol lang ako. Tapos pako. Saka isa pang pako. Ewan ko nakikita niya. Ayan. Okay. So, paano ba ginagamit to? Well, according to the video na napanood ko kagabi, hawakan mo tong wire na to. Ito ay point four five po na Bakero wire. Uh, tetestingin ko lang po. Ayan. So, lagay muna kayo na isa dyan. So, paano ba gumagana to? Nakita niyo yung wire? Pitin nyo. Ayan. Makikita nyo naman sumasama yung wire. Ayan. Ay. Ayan. Kita nyo sumasama? Ayan. Pagkatapos ng unang coil, adjust nyo ng konti. Luwagan nyo. Para hindi niya tamaan yung naiwan na wire. Galing dyan, dire-diretso na. Ikot na lang na ikot. Ayan. Pag nakita nyo, pag gumalaw to, pag naramdaman nyo gumalaw tong hawak-hawak nyo, ibig sabihin natamaan nyo siya ulit. Adjust nyo lang ng konti. Ayan. Galing, pagkatapos ng dalawang coil, dire-diretso na yan. Ayan, titigil ko na po. And there you have it. Perfect coils all the time. Ayos ba? Alright. The Bakero Roller. Beyp On!